Morning. Welcome sa aking channel. Ang aking ibabahagi ngayon ay yung pangalan ng apat na kidlat sa apat na sulok ng mundo at ang pinagkaisahan nito. Ito po ay magagamit na pampabalik sa mga tiradang espiritual, kulam, barang, mga elemento, sumpa. Yun po. Magagamit sa gamutan din po. Bago manggamot, banggitin niyo po ito para bigyan kayo ng proteksyon. So, intro muna po tayo. Hello, Luzon, Visayas at Mindanao. Muli naririto. Naway abutan kayo ng aking video ito at nasa mabuting kalagayan, ligtas sa anumang kapahamakan at walang karamdaman. Hangad ko lagi ang inyong mabuting pangatawan. At God bless po sa lahat. Ingat po tayo. Yun, salamat po muli sa inyong patuloy na pagsusuporta sa aking channel. Na kahit paisa-isa lang po ang nagsusubscribe ay salamat po. At sa mga solid followers ko, subscriber at non-subscriber at viewers, at ikaw po na nanonood ngayon, maraming maraming pong salamat. Nawa pagpalain ka po ng Panginoon sa inyong mabuting gawain dyan. God bless po. Shoutout din sa kapwa ko content creator ng mga ganitong content, yung orasyon. Shoutout po sa inyo mga sir, mga madam, brother and sister. Magandang umaga po. Yun, bukas po ang alis ko dito sa Zamboanga del Sur. Bukas ang sakay ko sa barko. At 3 araw po kong maglalayag at dadaong sa Manila. Nawa safe po tayo sa pagbiyahe. Ayaw na, hindi ko na po patatagalin. Narito po ang orasyon. Yan po ay matinding protection, pampabalik sa mga tiradang espiritual, kulam, barang, mga elemento, at sumpa, at ritual. Pag niritualan po kayo, sa kanila po babalik. At yan po ay mahirap banggitin. Banggitin nyo na lang na parang Tagalog. Banggitin nyo ng tag-iisa, yung apat na I na yan, at yung pinagkaisahan.
Ito po ay protection din sa mga barilan, itakan, at ganoon din sa nag-aaway ng mga tao. Ganon din sa pakikipag-combat spiritual, banggitin niyo po yung apat na yan at ang pinagkaisahan. Halimbawa, pag emergency na, banggitin niyo lang po yung pinagkaisahan. Huwag na yung apat. Opo. Direkta na pong babanggitin at ihip niyo po sa inyo pong dibdib. So yun, follow for more. Sana suportahan niyo rin po ako sa aking Facebook. Ito po yung aking Facebook. Bilang tulong nyo na rin po sa akin. At pakishare po ang video kong ito. Maraming maraming po salamat. God bless.